Damihan mo. <laughs> Yan lang. Marami pang bahayan dyan. Be, okay lang na ano, sali ka sa palaro ko. Okay lang. Magkapatid kayo?
Hindi oh.
Ikaw, okay lang sasali ka sa palaro. Dadakot ka lang dalawang kamay ko. Sali ka? Dito tayo. Sali ka?
Dali, wag.
Dadak dadakot ka dalawang kamay. Kung ano yung madakot mo, sa'yo na lahat. Sali ka? Boss. <laughs> Okay lang, sali ka. Hawakan mo ate. Ilan taon ka na, bebe?
Seven po.
Seven. Anong grade mo na?
Three po.
Grade three. So, anong pangalan mo?
Rebecca po.
Rebecca. Dito kayo nakatira?
Hindi po, pa ano pababa pa po.
Ah, malayo pa. Ah, okay, sali ka. Dala, dapat dakot ka ng madami. Ha? O, game.
Dali.
Dakot ka, dakot. Kung ano mo dakot, sige, dali, dakot. Ayan, damihan mo. <laughs> Yan lang. <laughs> Okay na? <laughs> Okay na? Dapat dinamihan pagdakot eh. Okay? <laughs> Okay, bye-bye. <laughs> Marami pang ano dyan, bahay?
Ano yan? Opo.
Ah.
Sa balaw! Tuloy lang ka.
Dapat dinamihan mo pagdakot eh. <laughs>
Ako na ba kuya? Vlog kayo kuya?
Yes.
Ha? Vlog.
Para saan ako, kuya?
Sticker?
Sige.
Sali kami, kuya.
Sige.
Kaso ano lang eh.
Para sali kami.
Sige.
Oh, sige. Ay, sorry, sorry. Ay, ano yun?
Ano ang bag mo?
Mga sticker na lang, sticker.
Yay!
Ay, hindi sali. Sticker lang.
Yung sticker.
<laughs> Mm.
Sticker.
Ay, boy, iyakin.
Oo.
Iyakin. Vlogger. Ay, nakuha ko pa. Pares tayo, kuya.
Ba.
Po.
Iyakin.
Kuya, madami pa
Iyakin ka rin?
Oo.
Bakit?
Ako rin, ako rin.
Baka may pinapaiyak ka ng boyfriend mo.
Ano naman?
<laughs> Ay, bawal yun ha. Bawal.
Bawal.
Bawal. Oo.
Thank you po.
Yeah, thank you po.
Ay, aral kayo na mabuti ha. Sino pa wala?
Iyakin rin ako.
Wala?
Thank you, kuya.
Okay, sige.
Ang ahas ko din nila.
Lakay.
Hanggang kay Berko.
Ingat kayo ha.
Pala to.
<laughs> Ingat kayo, ingat. Huwag kayong maging iyakin ha.
Dili, kuya. Dili, kuya.
Sige, ingat.
Kuya, madaming bata.
Saan? Diyan? Mamaya, ikot pa ako. Mamaya, ikot ako, ikot. <laughs>